Guys, meron siyang kinaadikan ngayon. Kasi ayan, singa siya ng singa, bahin ng bahin. Ilabas ang genggong.
Genghong guys, genghong.
<laughs> Tawag ko doon.
Geng, anong genggong? <laughs> Tangina.
<laughs> Tawag ko ng genggong.
So yan guys, genghong.
<laughs> Pag inaatake na siya, sabihin ko, ilabas ang genggong. Ah, diba?
Nakaka-relax to.
Si Boy Sing Hot. <laughs>
Nakakaganda ng mood.
Kaya laging happy yan ngayon. <laughs>
Order na kayo kay ano, kay Bugoy. Ay, kay Bugoy na Koy Koy.
Kaya mapapansin niyo lagi siya naka-smile ngayon. Minsan bigla na lang yan tumatawa ng mag-isa.
Tangina, ginawa mo naman drugs to.
<laughs>
<laughs> Ginawa drugs ang puta. Hindi, para sa may mga allergy.
Bigla-bigla na.
Maganda to.
Bigla-bigla na lang yan lumiligaya sa buhay.
Maganda to guys, Genghong.
Minsan natatakot na nga ako eh. <laughs>
<laughs>
Si Genggong.
Muntik na siyang mabaliw. Isang araw lang sa ano eh, nag-overnight lang sa hotel eh. <laughs> Hotel, hotel ng hospital.
Walking.
Nagbakasyon.
Abangan ang susunod na kabanata.
Mamimiss mo mga hugasin niya.
Susunod na balik ko doon limang araw.